Maayong udto, mga langga. Ayun. Sobrang ganda talaga, no? Sobrang ato jud siyang mahuna-huna ba kung unsa jud ka bright ang mga Pinoy, ang mga tao, no? Kung unsa jud siya ka genius kay ila jud ning namugna nga bridge ba. No? So unsa jud sila ka bright, bright jud kay sila. You know? So pasalamat jud ba nga gitagaan jud og kanang kuan gani. Gitagaan sila og kaalam. Kaalam, no, naabot ang tanis kaalam. <laughs> Bitaw mga <laughs> naabot ang tanis kaalam. <laughs> Bitaw, no, so sa atbang bayana, no, kay kuan na siya, Lapu-Lapu na ang atbang ano doon sa kabila, mga langga, ay Lapu-Lapu City na. No, so tingnan niyo naman kung gaano kahaba talaga ang Fernan Bridge, Second Mactan Fernan Bridge, no, hanggang doon. Oy, init kayo. <laughs> No, so ang haba talaga. So, pupunta kami doon dahil titingnan ko kung malinis ba din ang dagat doon, no? So, ayan, dyan, Mepsa. Tingnan nyo naman, oh. Kung gaano kalawak talaga ang ginawa ng ating Panginoong Hesus. So, maraming pamilyang nagpipiknik dahil Father's Day ngayon. Oh, nagbabanding sila, no? Wow, sarap. So, yan tingnan nila, uy. Laoy, sana all. So, ay, may marami din palang naliligo dito, uy. Tingnan nyo. Doon sa kabila, oh, doon sa dulo, doon sa ano, sa Atbang ba? Wala ko kabalong si Tagalog sa Atbang. Uy, kuan na na diha, Lapu-Lapu City na. No? Oh. Oh, hala ka na kanina sa tukar oy. Oh, hawa ninyo, no? May padiri lang mo naligo lobi. Ay ayaw oy kay basig nila ani niya malipat ko bantay ninyo. Ayaw lang oy. Dili lagi ko, malipat niya ako bantay ninyo, sus Ginoo. No? Oh, yan ang bridge ng Second Mactan. Ano, so punta tayo doon sa dulo na yun, no? Tingnan nyo naman, maraming pamilya nagpipiknik, no? Saya nila. Ato tayo, ato ta. So, ato, mim, tanaw sa mi dito. Kung unsa sa siya dito ba?
So sa mga pamilya na medyo kapos sa budget para mag-afford ng beach, no? So dito na lang kayo sa may Pahara, oh, tingnan nyo yan. No? Oh. Ay, lawom na ni uy. So lawom na jud ni siya dinhi kay ngano man ari na moagi ang mga barko padung Bohol, padung Leyte. So moagi diri, no, sa ilawom sa bridge. So malalim na talaga itong bridge na to, kaya nga doon yung bridge na yun, oh, doon hindi masyadong klaro. Doon ang first Mactan Bridge. May nagbabantay kasi doon kasi maraming tumatalon. Eh dito, ay naku, ang taas pa naman, pero salamat sa Diyos at wala pa rin naisip na may tumalon dito, no. Sobrang lalim talaga nito dahil dito na dumadaan yung mga barko papuntang Bohol, Leyte, ayun. Oh, dito na talaga pupunta dito mag-agi-agi ba? No? Tingnan niyo naman, guys, kung gaano kataas ang Second Mactan Bridge. No? So malalim na talaga dahil color gray na talaga ang dagat. Uy, lalim na uy. So that's for all. That's for all to do. Ay, that's all. That's all. That's all. That's so kanilang uy. That's all for to now, guys. Kay ngano mauli na mi kay init na. Ay, kali kayo diha. Diri ra. Ay, Ginoo ko. Ayo in town diha. Kay delikado perti na ra ba yung lawma ana dinha. Gino. Na? So, babush guys, salamat sa iyong pag-watch og Happy Father's Day and happy blessed Sunday sa lahat, mga langga. Babush, mga langga!